Nagtagumpay ang pambansang Marites, na si Xian Gaza na mapansin ng mag-asawang Derik Ramsey at Ellen Adarna, dahil sa viral post nitong blind item, pero halata naman kung sino ang pinatutungkulan. Ang post sa Christian Albert Gaza sa Facebook kahapon, September twenty-eight, e paano ngayon to? Kasal sila. Walang divorce sa Pilipinas. E peso billionaire si celebrity guy. May prenup bang pinirmahan si super famous celebrity girl? O wala. So meaning to say, may habol siya sa bilyones ni Guy. Tapos yung anak nila, may habol din sa yaman ng kanyang ama. Under the guardianship ni girl. Is this the master plan from the start? Ellen Adarna dininay mga kumakalat na fake news, wala akong utang. Nautakan ba siya ni babae? O M G nakakaloka, iisipin ko patuloy to ngayon, paano ako makakatulog nito mamaya, my God. Si J L, John Lloyd Cruz, hindi niya pinakasalan kasi wala siyang mapapala. Ang makukuha lang niya ay kalahati ng lupa sa Paso at limang banig ng Biogesic. Pero etong isa, pinakasalan niya agad-agad after a few months of relationship. Pinagplanuhan. Mautak, buong post ni Xian. Unang nag-react si Ellen sa pamamagitan ng kanyang Instagram stories, ang daming nagtag, habang hinihimas ang noo. Kailangang uminom ng Biogesic. Sinagot nito ang sinabi ni Xian na, si J L hindi niya pinakasalan kasi wala siyang mapapala. Paano ko pakasalan, hindi naman nag-propose, sambit ni Ellen habang himas-himas pa rin ang noo na tila sumakit ang ulo sa sinabi ng lalaking chismoso. Reaksyon naman ni Ellen sa sinabing, billionaire celebrity guy, na ang tinutukoy ay ang asawa niyang si Derek, Billions. Oh my God, billions, billions. Ang anino ng billions na nakikita ko ay sa flood control lang. Family, Gokongwei, Zobel, Aboitiz, Tan, Lucio Tan, Villar, Zaldy Co, Discaya, Romualdez, ang mga pangalang binanggit ni Ellen na kilala niyang bilyonaryo. Sa kabilang banda ay ipinagtanggol niya ang ama ng anak niyang si Elias Modesto na si John Lloyd na tinawag din niyang Biogesic na dating ine-endorso ng aktor. And wag mong ismulin si Biogesic. Because simple lang siya. Ikaw you don't know but ang assets noon, I know you know. And kung makimarits ka man lang, at least get everything right like everything. Mahirap naman sabihing unreliable source, I'm a liar, chika ni Ellen. At biglang nagliwanag ang mukha nito habang hinihimas ang noo, ayan na, um effect na yung Biogesic.
Good night. Samantala, kaninang umaga naman sumagot si Derek tungkol sa post and Xian, "Morning guys. So there's this issue about Mister Xian Gaza, um, I'll just keep this very simple. There's no truth to anything that he said, that's it, guys. That's all I have." Mukhang totoo nga ang nabalitaan naming hindi na magkasama sa iisang bahay sina Ellen at Derek dahil bago sagutin ng nanay nina Lily at Elias ang issue ay makikitang kasama ng una ang mga kaibigan niya habang nagpa-fangirl kay Ken Chu ng F four na talagang tuwang-tuwa at napapasayaw pa habang nasa loob ng sasakyan. At si Derek naman ay kakagising lang nang sagutin niya si Xian at wala sa tabi niya si Ellen na nakasanayan na ng kanilang followers na ipapakita nilang magkasama sila.